Ang buhay ng isang tao ay maihahambing sa isang bahaghari na sumisimbolismo ng puno ng kulay at hindi alam ang hangganan at saan ang patutunguhan. Sa aking mga kamag-aral, guro at sa lahat, magandang araw. Ako po ay si Fatima Duran, nag-aaral sa kursong BS Ed Filipino at ngayon ay nasa ikatlong taon. Narito po ako sa inyong harapan upang magbahagi ng isang talumpati na pinamagatang Tiwala sa Sarili. Lahat naman tayo ay nahihirapan, takot, nag-aalinlangan na gawin ang isang bagay na hindi magawa ng maayos. Natatakot sa sasabihin ng iba kapag nagkamali. Ngayon magbabahagi ako sa inyo ng ilang paraan upang magkaroon tayo ng tiwala sa sarili. Unang-una, ang kailangan nating gawin ay makilala ang mismong sarili natin at alamin ang mga bagay kung saan tayo mahina at malakas. Alam natin na walang imposible kapag tayo ay magpursige sa buhay. Sa mga working student dyan, ramdam na rin natin ang sobrang hirap, lalong-lalo na malayo tayo sa ating pamilya. May mga balakid na dumating sa ating buhay, ngunit huwag natin itong isantabi. Sa halip ay gawin natin ang maging ganap na lakas laban sa pang-araw-araw na pamumuhay. Pangalawa ay maging positibo tayo sa kabila ng kinahaharap na problema. Dahil mas mainam na mananatiling positibo sa pananaw at paningin sa mga bagay-bagay. At hindi tayo dapat mawawala ng pag-asa at paniniwala. Tandaan natin na habang may buhay ay may pag-asa, basta't magsisikap tayo at gumawa ng paraan upang makamit natin ang ating inaasam sa buhay. Pangatlo, ay dapat matuto tayong tumanggap ng pagkakamali. Karamihan sa mga kabataan o may edad na ay ayaw tumanggap ng pagkakamali kahit na magkamali sila. Oo, lahat naman tayo ay nagkakamali, pero hindi naman makakasama ang pagtanggap at pag-ako sakaling nakagawa tayo ng hindi maganda. Hindi tayo dapat malungkot, lalong-lalo na kung may hindi magandang sinasabi ang ilan sa atin. Ang mahalaga ay magpakatatag tayo at gagawa ng kabutihan at wala tayong inaapakan na tao.
Pang-apat na paraan upang magkaroon tayo ng tiwala sa sarili ay dapat marunong tayong makihalubilo sa kapwa. Hindi man maiiwasang may mahiyaing tao, takot makipag-usap sa iba, ngunit kailangan nating sanayin ang ating sarili upang madagdagan ang kumpiyansa at tiwala sa ating sarili. Panghuli ay dapat matuto tayong manalangin at magpasalamat sa lahat ng binibigay ng ating Panginoong Diyos, lalong-lalo na ang buhay na kinakailangan natin sa araw-araw at sa ating pagpapatuloy na pakikipagsapalaran sa mundong ibabaw. Kaya naman, gawin natin ang lahat ng ating makakaya at ipaubaya natin sa Diyos na magkaroon tayo ng tiwala at lakas ng loob sa ating sarili.